Good morning, good morning, or good evening sa inyong lahat dyan. Ayan. Nagtanim po ako kanina ng mga aking mga kalabasa. Ayan. Meron pa ako dito mga kalabasa, oh. Kinuha ko dyan. Ayan. Ang iba nandun sa loob. Inayos ko lang. So, nag-transfer ako dito ng mga pananim. Ayan siya, oh. Yan, kasi ay tumubo na pati ang sili. Yan, tumubo na. Tapos yung aking ampalaya ay buhay na lahat. Papunta doon. At saka yung, ayan, yan. Ano na lang, kalabasa ulit ay ita-transfer ko siya para ano, paglaki-laki na. So, ayan. Nandito ako ngayon sa aking backyard. Kasi, check ko yung aking tinanim. Ayan. Ayan, andito, nagtanim ako ng mga gabi. At, syempre, nilinis ko ito dito. At ang aking, ayan, ang aking, ano, oh, kamote. Tumubo na. Yan ang aking, ano, gabi. Di ba, ka-harvest ko lang. Ayan. At dito ay nagtanim po ako. Ang lawak po ng aking tinaniman. At tingnan nyo, oh. Nawala na, di ba? Sobrang linis na dito. So, yan, nagtanim ako dito ng gabi. Ayan. Para next, ano, after, ano yan, malaki na. Pakita ko po ang aking tinanim. Sobra. Sipag-sipag lang tayo. So, nakatutok ako ngayon sa ating gabi. Dito ay nilinis ko na po. Wala na yung ano, pinadapa ko na yan. Ayan. Ayan siya, di ba? Ayan. Ang mga bagong tanim ko. Bagong-bago. Ayan. Hanggang doon ito.
So, yan lang po ang aking ano, sobrang linis na dito. Ayan. Pag ano, ito dito ay matataniman pa ito dito para lumuwag-luwag ang aking mga gabi. Ayan, mga kasagingan kasi dito, sobrang dami, lumaki na. Ayan. Kahapon ako nagtanim dito, kahapon. Ayan. Bagong ano lang, di ba? Pero ano na yan? Ano na. Kasi ito, hinarvest ko. Siguro after 1 week. After 1 week ay, ano ulit yan? Sisibo, lalaki ulit yung mga bagong ano na iniwan. Siya naman yung lalaki at siya naman yung iha-harvest ko. Diba? Sa takas-takas kasi yung ano, yung gabing naglalaman. Yan, yung malalaking dahon yan. Kasi yung ano niyan, yung dahon at saka ano, stem niya, eh, hindi naman yan ginugulay, laman lang. Yung nilalagay sa ano, sa sinigang baboy. Ayan. <clears throat> O, diba? Pag may itatanim ka talaga, kung once a week pwede akong mag-deliver ng gabi, malaki din. Oo, malaki din. May 200 plus din. So, in 1 month, may 1,000 ka. O, di ba hindi na masama? Hindi na masama yan. Tapos lumawak na, oh. Lumawak na yung aking taniman ng gabi. Sa sunod, ito naman, ito. Ang ano, pag matagal na kasi yan, ano, mabubulok na yan, pwede ko ulit taniman. Mabalagon lang kasi dito eh. Inano, yan. Pwede na naman ulit taniman naman yan. Katulad dito. Ayan. So, mula dito hanggang doon, ay sa akin ito dito mga pananim. Ako ang nagsimula dito magtanim. Tiyan. Yan, kagubatan na. Ay, hindi nila nililinis. Ayan. Pero ang sa akin, di ba, malinis talaga siya. Magandang tingnan pag ang mga pananim mo ay malinis. Nung nakaraan, hindi ko kayang linisan kasi sobrang ano, ang damo ay nakakatakot kasi baka may ahas. Pero yan, unti-unti. Kasi matagal na hindi umulan, kailan lang siya umulan. Kaya ayan, nagkataon na meron akong time at nakapagtanim pa ako ng gabi. Lalawak to, lalawak. Pag ano, hanggang dito yan, palalawakin ko. Masarap ang ano, ang nagtatanim.
Tingnan mo yung aking ano. Ayan, kamote. Kasi hindi na doon mabubuhay ang kamote sa loob eh. Dahil ano na doon, malilim na. So dito sa labas, try natin yung kamote at saka kangkong. Pwede ko yung i-ano dyan. Ayan. Pwede naman dito pumunta ang kamote at kalabasa. Ang kalabasa kasi gusto niya madamo. So yung mga kalabasa doon, tatanim ko siya na at pagapangin ko siya dito. Palabas para may init. Hindi naman siya pwede dito itanim kasi maputik. Ayan. So yan lang po at salamat sa inyo. At kahapon kasi nagtanim ako, hindi ko na nabidyohan. Ayan. Wala akong dalang cellphone. Malapit na siyang maibenta. <laughs> 100. Ayan. Aking ano, itong aking ano dito, bayabas, at kinukuhanan ko minsan ng dahon para pag nagligo ka, masarap ng may dahon ng malunggay, ay dahon ng bayabas. Lagay sa pampaligo. Ayan, tingnan mo, ang ganda-ganda, di ba? Pero wala na yung malalaking dahon kasi na-harvest ko na. So, yan. At meron akong mga bagong tanim. Lalawak yan, promise. So, ngayon ay mainit. So, papasok na ako dun sa loob kasi mainit. Anong oras dito ngayon? Siguro mga alas 2. Ayan. So, nag-init na. So, pasok na po ako sa baba. Ay, sa baba. Sa loob ng bahay. At thank you so much and mega love shoutout sa inyong lahat dyan. This is Lorys Garden. Thank you. Ayan. Pinakita ko lang yung tinanim kong gabi sa inyo kahapon. Ayan. Lumawak na, di ba? Bye-bye and God bless.